Yan, good morning, good morning. Lakad-lakad po muna ang inyong Lola Inday. Ganda ng bulaklak o mga kaibigan. Oh. Ayan pa. Ayan pa. Tanim po yan ng aking kapitbahay. May pupuntahan po ako doon sa dulo at may itatanong po tayong importante. Yan, naglalaro ng mga kabataan dito sa aming court. Ganito po kalawak ang court dito sa amin. Oh. Kaya lang hindi po ako masyadong punta dito kasi maingay. Parang uh, sanay na po ako sa tahimik na buhay. Ang tahimik na paligid. Mother! Mother! Pakyawin mo na.
Ha? Ano yan, ah?
Pa pakyawin mo na. O sige, naka, i- ibibideo kita para makita ka sa aking YouTube.
Ha?
Ang ganda naman ng ano mo, ng halaman mo.
Ay, YouTube. Miminyo mo, hindi pa nga ako naghilamos.
At ako magbukas.
Wah! Bubu yan.
Kailangan pa palang sumigaw yun eh. <laughs>
Halika na.
Magkano ito? Ito lang gusto ko sana.
one twenty lang yan sa'yo.
Marigold.
Uy. Okay. Next time, suki.
Ba't bibili niya ako ng roses eh?
Akin na.
Ayan naman, maganda naman, mother ah. Yan ang aking mga mother-mother. Dito sa ating kapitbahay. Diretso pa po tayo. Tayo po ay uh, papasyal-pasyal muna. Ito po yung uh, dulo ng aming tirahan na subdivision. Bali, hanggang dyan lang po sa kulay na yan. Yan dulo pong yan ay hindi na po yan kasali. Pero nagbentahan po kasi dyan ng lupa kaya bumili na rin po yung mga nandito sa dulo. Uy! Hoy! May aso. In Jesus name. Jesus name. Ay! Katakot. Katakot ang aso. Balik muna tayo. Grabe. Ayoko talaga ng aso. May aso pala doon. Ayan o.
Grabe na aso. Dito na lang tayo pupunta. Dati kasi walang aso doon. Ako, nakatakot naman ang aso. Yung ating mga kapitbahay. Alam niyo mga kaibigan. Ate Lia? Ate Lia? Wala na bang tao dito?
Ay! Ate Teng!
Oy! Oy, nakakatakot naman. May mga aso. Mag-aalaga ka ng apo mo. Matagal na panahon mga kaibigan akong hindi nakakapunta dito sa mga kapatiran. Napadaan lang ate.
Teng!
Napadaan lang.
Ah, napadaan ka lang.
Pupunta sana ako kay ano, kay Mini doon. Diyos ko po, may aso pala.
Kanina?
Kay Mini? Si Mini ba?
Ah, dito.
Oo, kaso may aso.
Ano gagawin, Ate Teng?
Itatanong ko sana kung saan yung address ng Sibuyan Express. Meron daw dito sa ano eh, sa uh, Banlic Cabuyao.
Ah. Oo.
Kaso Diyos ko, Ate Lia, may aso.
<laughs> Hindi ka makapunta.
Nakakatakot, oo.
Si Lester. Lester, wala pa? Ang tayo na aso.
Kaya napadaan na lang dito. Sige na ate, maggawa ka na at alam kong busy ka sa iyong apo.
Oo, sige, Ate Teng. Oo, naglilinis ako ng ulam. Kapa.
Ay, okay.
Oo. Ay, dito na lang.
Yan, ako, parang ilang buwan akong hindi nakadaan dito. Ano, daming mga aso. Grabe po talaga ang mga aso. Hello, Miming. Ito may mga Miming dito, oh. Hello, Ming. Uy, ang mga Miming. Yan, kamukhang kamukha yun ng aming pusa, oh, kasi yung pusa namin dati dito yan, nanggaling. Yan. Miming! Ay, naku, nakakatuwa naman ang buhay, mga kaibigan. Minsan ka lang lumabas, tapos meron pang mga nakakatakot na sitwasyon ng buhay. Ayaw na ayaw ko talaga yung aso na nangangagat. <laughs> Si Impoy eh. Hindi yan nangangagat si Impoy. Yan. Ito po yung Block fifty-six. Ay, Block fifty-seven. Ang harapan naman po nito ay Block fifty-eight. Ganito po ang ha, mga block dito sa aming tirahan subdivision.
Hello! <laughs> Yung mga apo. Kamusta po? Dito lang papunta sana ako doon sa dulo. May aso. Nakakatakot. Yan. Yan ang buhay. Buhay, buhay. Yan. Uy, bakit ba dito ang matatapang ng mga aso? Baka hindi na ako kilala ng mga aso kasi hindi kasi ako lumalabas ng aming balwarte. Ito ang may-ari nito dati, kaibigan ko din. Ganon din ito. Kaso wala na sila. Umuwi na sila sa Panginoon. Marami na pong nag-uuwian sa Panginoon sa lugar namin. Yung mga halos kasabayan namin noong nineteen ninety-five, mga kaibigan. Ay marami na po ang umuwi sa Panginoon. Talagang ganun lang ang buhay. <laughs> Mainit na? Yan ang halaman ng aking kaibigan. Oh. Ganda. Dito na po tayo. Umikot lang po ako para maiba naman yung aura ng mga video ko. Yan. Diyan yung talipapa. May mga taong nakasimangot. Parang mahirap ang smile. Yan po. Yan. Paikot na po tayo dito sa aming block. Ayan na naman ang mga lolo. Isa na po yung mga marites ngayon, yung mga lolo na yan. Yung tatlong lolo na yan. Kasama na yan si Lolo Dudong dyan. Huh. Ay, grabe. May aso naman pala doon. Doon, oh, sa dulo.
Aso?
Oo, dalawa pa. Diyos ko po, nangahabol pa. Hoy, sabi ko, delikado ako ah.
Baka yung kay Tony.
Basta yung doon, yung kulay puti.
Malalaki.
Malalaki. Ay, naku po. Nakakatakot. Saan daw babandaruhin yung Cebuan Express?
Na sinasabi niya, ano? Diyan daw sa may ano, yung kalera ng Pure Gold, pag ganon. Di ba dati may mga parkingan doon na sasakyan?
Sakyan.
Ah, pa papuntang labasan ang hilira.
Oo, nasa labasan ka.
Oo, pag nasa labas ka na.
Kaya nga, ibig sabihin, pure gold ito, pure gold.
Oo.
Pag galing tayo dito, papuntang ano, labasan.
Oo, papuntang,
Papuntang
Oo, hindi pa pasok, hindi pa pasok ng Mamatid.
papuntang Cabuyao. Hindi, hindi.
papuntang Cabuyao.
Kaya nga, lalabas nga, di ba?
Oo, papuntang Cabuyao.
Ano ba yung
O, yun.
Yung ano ng kwan, forwarder.
Padalahan. Kasi hirap na hirap kami kaya po pa eh.
Wala yun.
Kaya, mabuti at nandiyan na pala.
Kung maganda nga kung
Meron din dyan sa kuan.
Nakarating ka na doon?
Palawan. Hindi ko pa nga na-check eh, dahil ano eh.
Si ano eh, si Minnie ang ano eh, contact person dito, yung nagtitinda ng dilis na taga atin.
Pero nakausap ko na siya.
Eh, kaso nga may aso. Litsogas ng mga aso yon.
Ah,
O, mag-hi naman kayo sa aking vlog, mga lolo. Ayan. <laughs> Sila na po ang mga bagong marites ngayon. Yan, yung mga lolo natin na bago na ang panahon. Joke lang po. Yan, sige na. Salamat sa impormasyon.
yung <laughs> ang tawag nito, yung si Tony,
<laughs> Daming atis.
kinakausap niya yung yung, yung aso niya dito.
Yan.
May lahi talaga. Yun yung rin naglaga ni Tony.
Yan, doon tayo mga kaibigan, galing sa dulo. Tapos umikot ako sa block fifty-eight, fifty-seven. Ito pong sa amin ay fifty-six. Tapos ang kaharap pong block nito ay yan, fifty-nine. Yan po, hanggang fifty-nine lang ang block ng aming tinitirahan na subdivision. Ayan mga kaibigan, isa pong magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, saradong sarado yung gate ng aking anak. Sabi ko isara lang nila lagi. Yan po ang kanilang aircon. Kami naman po andito. Yan. Ingat po kayo. Ingat po kayo palagi. At saka laban lang tayo mga kaibigan. Ganun po talaga ang buhay. Talagang uh, hindi po natin natitiyak ang mangyayari sa kinabukasan. Maganda po ang panahon ngayon, oh. Parang ang sarap magbakasyon sa mga probinsya natin. Kaya lang yung dagat, hindi na po natin kilala ang dagat ngayon kasi kahit po maganda ang panahon, bigla na lang po siyang uh, lalakas ang mga alon, sabi ng aking mga pinsan na laging bumibiyahe. Kaya talagang ang Diyos na lang po ang nakakaalam kung bakit ganyan na ang nangyayari sa ating panahon. Marahil ay talagang Kinakalabit na ng Diyos ang ating mga buhay upang sa ganon tayo po ay uh, manumbalik na sa Kanya. Kaya mga kaibigan, wala po talaga akong ibang dalangin kundi ang ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon. Hanggang dito lang po ang aking video mga kaibigan ha. At salamat sa Diyos, hindi po tayo, <laughs> hindi po nakagat ng aso si Lola Inday. Talagang nagpe-pray po ako habang ang aso ay ano, nagpe-pray po ako sa aking isipan. Hanggang dito na lang po ang ating video. Isa pong masaya at magandang umaga sa inyong lahat.